So ating i-update itong uh, Ma A flyover. At tingnan na natin yung uh, landing site mula dyan sa may uh, Monterich, then dito sa may N H A. At tingnan din na sa taas. So update tayo, tara, let's go. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So update tayo dito sa Ma A flyover. So tingnan natin. So tara, let's go. So kompleto na lahat, no, ang uh, girder at na may mga slab na na nilagay sa taas. Maya tingnan natin sa aerial. So ito yung harapan ng Monterich, no? Ito yung uh, may mga foundation na ginawa uh, para sa landing site ng uh, flyover.
So ito yung mga foundation, uh, yung foundation hanggang dito sa may uh, South Villa. Go. So ito yung abutment dito sa may harap ng Monterey. So dito may tatlo pang uh, uh, foundation gagawin. Hanggang dito sa may linyang ito. Patungo doon. Patungo doon. So malapad pa. May tatlo pang uh, gagawin foundation. So, katulad nito hanggang doon sa yung may linya. So maliit na lang yung uh, maiiwan doon. May posible na mag-widening doon sa kabila.
At andito banda, isa na lang yung uh, gagawing uh, foundation katulad dito. Pero dito, hindi nilagay kasi meron ditong tubig ng water district. Tingnan natin sa kabila. So andito bandang side, uh, merong uh, gagawin ditong kalsada, two lane, straight dito. Kasi doon sa unahan, merong uh, ginawang uh, tulay maliban dito. Kasi eh, hindi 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 pwede ganito kasi uh, masikip kung hindi lalagyan ng kalsada dito. Kasi ang ang kasad ang kain ng uh, landing site ito 'yon, oh. Ito yung kain ng landing site. Kaya two lanes ang kukunin dito. Patungo patungo doon. Tingnan natin sa unahan, merong uh, tulay na ginagawa maliban dito. So ito yung nakikita nyo, uh, two lanes ang gagawin dito na, na kalsada. Katabi lang nito. So patungo dito yung yung kalsada na two lanes. Pati ito matatamaan ito sa widening. Pati itong uh, may gas, matatamaan din dito. May parte na matatamaan. Ah. So ito yung parte ng widening. Uh, mayroong gagawin ditong tulay maliban dito sa flyover. Kasi mayroon dito creek, may uh, malaking kanal. So lalagyan ng tulay ito. Ito, ito yung ginawa nila, oh. So ito yung matatamaan sa widening.
At dito banda, yung uh, nagtitinda ng mga mga tanim na pang uh, landscape, inurong yung mga bakod nila patras. Ito nakita natin, no, may uh, script na ginawa diretso dito. So tulay gagawin dito. Meron tulay, maliit lang na tulay, pero two lanes ang gawin. Napansin natin, box culvert ang ginawa nila dito. Box culvert. So ito, nag-umpisa na sila sa pag-widening dito banda. Then uh, box culvert ang ginawa dito, oh. Yan, oh, box culvert. Then ito yung bakod, matatamaan ito. So may parte sa Phoenix na matatamaan. Ito, ito yung alignment. So itong flyover dito sa Ma A, puro na ito may flooring. Mula dito sa may uh, N H A patungo ng uh, Monterich. So kompleto na yung flooring niya. Oh, ang ganda. So buo na yung uh, flooring. Kompleto na. So ito yung update natin.